Dead end na yata. <laughs> Hello?
Sir,
Nasa Antonio Street po ako ngayon. Kasi napagtanungan ko, pinabalik ulit ako eh. Feeling ko po sinasadya eh. Sundan ko, ah, sige ba, puting adventure.
sira ulo. <laughs> Sira ulo.
Ang hindi alam ni J G, ako mismo ang magpipick up ng mga toys na ibibigay niya sa atin. Kunyari rider ako, kunyari.
Hello, sir.
Hello?
Hello po.
Opo.
Hello, sir.
Andito na po yung rider.
Apo.
Saan po kayo banda dito, sir? Anong kulay po?
Kulay orange po na kotse.
Orange na kotse. Ah, sige, ikot, ikot na lang po ulit ako.
Parang,
Hello?
sir, nasa,
Ah, Anton, nasa Antonio Street po ako ngayon. May pinagtanungan kasi kami.
ah,
Dito kami din. <laughs> Ah, nandiyan kayo?
opo, opo.
Sige.
Dire-diretsuhin mo yan, sir. Tapos nakatayo ako sa kanto, sir.
Okay po. Ano po itsura nyo, sir?
Naka-t-shirt tsaka maong, sir. At pawis na.
Ay, nag- pasensya na po, sir, ha. Siguro, maganda po yung damit nyo, no?
<laughs> Okay lang, sir. Okay lang. Okay lang, okay lang.
Bumalik po kasi ulit ako, sir. Pasensya na. Kasi napagtanungan ko, pinabalik ulit ako eh. Mukhang pinapapunta pa po ako sa Ermita nung napagtanungan ko eh.
Oo, baka mala, baka mali yung intindi, sir, na napagtanongan mo.
Uh, hindi, feeling ko po sinasadya eh.
Grabe naman.
Ay, hindi po ba?
<laughs>
Hindi, hindi, joke lang po yun, joke. Dire-diretso lang po sa may hams.
Sige po, sir. Baka may nakikita kang puting adventure, sir. Sundan mo.
Sundan ko, ah, sige ba?
Nakita mo, sir?
Ah, parang nakita ko po lumiko yung puting adventure eh.
Tama yun, sir. Nasa tamang lugar ka. Ay, sira ulo.
Ah.
<laughs> Sira ulo.
Puting adventure chaser.
Puting adventure, sir.
Ano?